Ng mga batiko sa kanyang pananalita at kampanya kontra droga, nananatiling excellent o napakahusay ang TrusT Rating ni Pangulong DUTERTE. Ayon sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations, 83% ng mga Pilipino ang nagtitiwala sa Pangulo, habang 8% naman ang kaunti lang ang tiwala at 9% ang undecided. Batay sa datos, lumalabas na nakakuha ng plus 76 net TrusT Rating ang Pangulo. Excellent o napakahusay para sa mga Pilipino. Mas mababa naman ito ng 3 puntos kung ikukumpara sa isinagawang survey noong Hunyo kung saan nakakuha ng plus 79 TrusT Rating si Pangulong DUTERTE. Isinagawa ang survey noong Setyembre 24 hanggang 27 na may 1,200 respondents.
Nagsagawa ng isang nationwide caravan parade ang isang organisasyon bilang pagsuporta sa mga programa ni Pangulong Rodrigo DUTERTE para isulong ang mga reforma sa bansa. May report si Marita Muahe.
Wala pa umanong presidente ang nakagawa na ng katulad ng mga nagawa ni Pangulong Rodrigo Roa DUTERTE sa loob lamang ng unang 100 araw ng panunungkulan.
102 araw pa lang nakaupo. He is not a deus ex machina. He is not a God. He is a human being, imperfect, with a sincere heart. Yung Deus ex machina po, yung bigla na lang bababa mula sa kalangitan, ayusin lahat ng problema ninyo, tapos na.
Sa 100 araw ng Administrasyong DUTERTE, nagsagawa ng isang nationwide caravan parade ang Nagkakaisang Pilipino para sa Pagbabago o NP3. Isa umano itong pagkilala sa mga nagawa na ng administrasyon at pagpapakita ng suporta sa Pangulo. Batid umano at bukas ang grupo sa mga kumukontra sa pamamahala ni Pangulong DUTERTE at hiningi ng mga ito ang pangunawa dahil anila ang administrasyong ito ay isang work in progress.
Actually, the DUTERTE presidency is a work in progress. Eh, first 100 days pa lang to eh. So, wala naman perfect from the very beginning. So, nagpa-fine-tune siya, and with our help, with our feedback, with our constructive inputs, I'm sure things will even get better as we go along.
Subalit sa kabila ng maikling panahon, sinabi ng grupo na maraming pangako ang Pangulo ang natupad na niya, habang naniniwala sila na kakayanin ng administrasyong tuparin ang lahat ng ipinangako nito noong panahon ng kampanya.
So huwag na po natin palakihin yung mga sinasabing mga hindi magagandang pananalita niya. Hayaan po natin siyang mag-adjust.
Bigyan po natin siya ng panahon. Ang importante po, nakikita natin kung ano ang ginagawa niya para sa taong bayan. Sawang-sawa na po tayo sa mga magagaling na mga politiko na napakatamis ang dila, very, very diplomatic kung magbitaw ng mga salita, subalit wala namang ginagawa.
Ilan sa mga nagawa na umano ng administrasyon ay ang National 24-Hour Complaint and Action Hotlines na 8888 at 911, Declaration of Indefinite Ceasefire sa pagitan ng pamahalaan at mga rebeldeng grupo, ang One-Stop Shop Center para sa mga OFWs, repatriation ng mga stranded OFWs at iba pa. Ang NP3 ay binubuo ng mahigit sa 6 na milyong miyembro mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Layunin din nila na magbigay ng constructive inputs sa Pangulo upang matulungan ito.
Inisa-isa ng Malacanang ang mga nagawa ng Administrasyong DUTERTE sa loob ng 100 araw mula nang manungkulan ito sa pwesto. Maliban sa kampanya kontra ilegal na droga, ibinida rin ng administrasyon ang usapang pangkapayapaan sa pagitan ng pamahalaan at ng CPP-NPA-NDF. Bukod pa ito sa pakipag-usap ng Pangulong DUTERTE sa Bangsamoro Group tulad ng Moro National at Moro Islamic Liberation Front na pumayag na ituloy ang Bangsamoro Peace Agreement at roadmap para sa Mindanao. Kabilang rin dito ang hakbang ng Department of Agrarian Reform o DAR na namamahagi ng ekta-ektaryang lupain kabilang na ang Hacienda Luisita sa mga magsasaka sa ilalim ng Comprehensive Agrarian Reform Law. Inaprobahan na rin ng National Economic Development Authority o NEDA ang daang-daang bilyong pisong proyekto para mapaganda ang kabuhayan ng mga Pilipino maliban pa sa target na reforma ng Department of Finance sa tax law at taasan ang income tax bracket.
Kahit noong nangangampanya pa lang, umangkla na sa pagsugpo sa droga at kriminalidad ang kandidatura ni Pangulong Rodrigo DUTERTE. Patuloy mang umaani na magkakahalong reaksyon maging mula sa labas ng bansa. Desidido ang Pangulo, hindi siya titigil hanggat hindi tuluyang nasusugpo ang problema. Narito po ang aking special report.
I will get rid of drugs, suppress crime, stop corruption in government in a matter of 3 to 6 months.
Sa kasaysayan ng Pilipinas, tila ngayon lang narinig ng sambayanan ang isang pangulong magsalita ng tulad ni Presidente Rodrigo DUTERTE.
Hindi na ako niyan.
Ang kanyang pangako, tapusin ang problema sa droga at krimen sa bansa.
Do not destroy my country because I will kill you.
Isa sa una niyang ginawa, ang pagtatalaga ng isang PNP chief na kasing tapang din niyang magsalita.
I promise you, change is coming, including your birthday, which will be changed to November 2.
Base sa record ng PNP-PIO, kung nasa 39 ang bilang ng mga napatay na suspect mula January 1 hanggang May 9 ngayong taon. Sa loob lang ng mahigit 2 buwang panunungkulan ni Pangulong DUTERTE, umakyat na ito sa mahigit 1,200. Oplan Double Barrel ang tawag sa kampanya kontra droga.
Everybody's committed to do his part. Nakikita ko as I went around the different regions in the whole country.
Sa lower barrel na tinawag na Oplan Tokhang, halos 23,000 na ang naarestong drug personality. Mahigit 700,000 naman ang sumukong pusher at user. Kontrobersyal ang tinaguriang extrajudicial killings kung saan natatagpuang patay ang mga hinihinalang may kinalaman sa droga. Kasama ang kaso ng pagpatay kina Iloilo drug lord na si Melvin Odicta at asawang si Miriam ng mga di pa kilalang salarin. Sa datos nga ng pulisya, mahigit 2,000 naitalang patay na ang iniimbestigahan pa ng pulisya kung may kinalaman din sa droga o wala. Ang upper barrel naman para sa mga high-value targets, nagbunga na rin daw.
Talaga, galit ako.
Ibinunyag ni Pangulong DUTERTE ang mga tinawag na narco-generals. Arestado na rin si Albuera Mayor Rolando Espinosa, sinasabing cuddler ng anak na drug lord na si Kerwin, na hanggang ngayon di pa rin nahahagilap.
This is the matrix.
Noong Agosto rin inihayag ni DUTERTE ang pangalan ng 159 na personalidad, kabilang ang mga alkalde, hukom at mga pulis na sangkot din umano sa iligal na droga. Sumuko ang karamihan sa kanila para linisin ang pangalan. Ipinakita rin ni Pangulong DUTERTE ang drug matrix ng koneksyon umano ni Senador Leila de Lima at iba pa. Pero makalipas ang isang buwan, humingi ng paumanhin ng Pangulo kina Congressman Amado Espino Jr., Board Member Raul Sison at dating Pangasinan Provincial Administrator Rafi Baraan dahil wala raw itong makitang koneksyon nila sa drug matrix. Ilang high-value targets din ang napaslang sa patuloy na operasyon kontra droga. Pati mga aktor at aktres ay di nakalusot sa operasyon kontra droga. Mahigit 7 bilyong piso namang halaga ng iligal na droga ang nasabat na ng mga otoridad sa iba't ibang operasyon mula June 30 hanggang September 15 ngayong taon. Sa pangkalahatan, ayon sa PNP, bumaba raw lahat ng krimen, pwera na lang sa murder. Mula raw katapusan ng Hunyo nang umupo si DUTERTE hanggang Oktubre, tumaas ang murder ng 62%. Magkahalong maganda at pangit ang nakikita ng policy analyst na si Ateneo School of Government Dean Ronald Mendoza sa kampanyang ito ng Administrasyong DUTERTE.
Isa maganda dyan yung strong political will ng Pangulo. At ang kalaban dito ay droga, hindi kapwa Pilipino. Kung nakikita mo silang namamatay at hindi naman dahil sa police operation, nakababagabag itong ganitong klaseng mga pangyayari.
Ang bilang nga ng mga napapatay sa kampanya ng pamahalaan, hindi nakaligtas sa batikos, hindi lang ng Commission on Human Rights, kundi pati ng international community.
Ang UN, EU, Amerika at iba pang bansa, kinondena ang tila kawalan umano ng proseso sa pagpaslang sa mga pinaghihinalaang sangkot sa droga. Pero ang mga punang ito hindi ikinatuwa ng Pangulo.
I am inviting the rapporteur, Ban Ki-moon, the EU, their lawyers, to come here and investigate me. But, sabi ko, this would not be a one-way affair.
Maging sila man daw nalalagasan, 13 raw ang nasawi sa hanay ng PNP habang 3 sa AFP. Tinatayang 1.8 million ang drug users sa bansa. Ngayong mag-iisandaang araw ng Administrasyong DUTERTE, pagmamalaki ni General Bato.
The government is winning. The government is winning.
I don't think pwede nating sabihin na punitive and security-based solutions lang ang magpapababa talaga at makakasugpo ng drugs sa bansa natin.
Sa ngayon, nasa second phase na raw ang pamahalaan sa kampanya kontra droga. Inilunsad na ang Oplan Double Barrel 2 na mas tututok sa high-value target. Dapat tumutok din daw sa rehabilitation phase ang pamahalaan.
Marami na tayong magandang nakita sa mga ginagawa ng administrasyon laban sa droga.